Hello everyone! So ayan ang ating laing, napaka-creamy kasi dinamihan natin ng gata everyone. Yan, di ba? Isang kaldero yan everyone ng bonggang-bongga. So, di ba? So yan, meron po yung hinaluan ko ng karne ng baboy, pero maliit lang po yung gayat natin para mas lutong-luto yung karne ng baboy. And then sili, chili flakes, and then ito po yung kahuli-hulihan sa dinala kong laing galing Pilipinas nitong huli kong bakasyon. Hindi po nasisira ang laing pag nilagay nyo sa freezer kahit abutin po yan ng isang taon. Kasi yun naman ay dried. At anytime na gusto kong magluto ng laing, so nagluluto ako ng laing everyone. So ayan, ready ready na itong ating laing mamaya para sa may kaarawan ng bonggang-bongga. So ayan ang ating, ito ang aking bigay sa kanya, ang laing. Kasi lagi itong request. At saka, nako, ito ay mutyang-mutya talaga ang laing talaga everyone, na nakakapaglaing talaga dito sa ibang bansa. So ayan, napakasarap ng ating laing everyone. Napakabango ng bonggang-bongga. Yun lang everyone. Thank you so much.